Sian! Uy, Batman! May Batman si Zian, eh. Naka-Batman ka pa, anak. Oh, parehas. Tignan ko. Wow, ang ganda nito, ah. Ano?
Meron Batman.
Merong Batman? You like your bag?
Yeah.
Yeah? Okay. Ang ganda ng bag mo talaga, anak, oh. Batman. Ano po yun?
Likod.
Likod ng?
Bag.
Uy, Super Mario.
Ilagay yan.
Anong nilalagay mo, anak? Lahat na puno na. Ay, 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 pag-ibig. Akin pati ay, ay, iPhone? iPhone, yes. Saan ka pupunta, ah? Ah, Zian, saan ka pupunta?
Eh, tubig.
Tubig.
Lagay tubig.
Sa lagyan ng tubig.
Yeah. Ito, bili ito. Tubig.
Tubig.
Toys me.
Toys. Tignan ko.
Toys, lagay.
Ano to? Papel. <laughs> Paint. Ayan, coloring book. Lagay mo na sa likod. Talikod ka. Yung isa. Wow! Hindi ka mabigat? Hindi mabigat? Strong ka? <laughs> Batman. Ang ganda, anak, talaga. Sulit yung 156, 159.